Who issued the permits? Yan ang tanong ng isang environmental expert kaugnay sa isyu ng Monterrazas de Cebu na pinamumunuan ni Slayter Young. Ngayon, tinatawag na siya ng ilang netizens na Slaughter Young, dahil umano sa kanyang ambisyon na nagdulot ng pinsala sa kapaligiran at umano'y nagresulta pa sa pagkasawi ng ilang tao, matapos makalbo ang bahagi ng kabundukan. Sa panahon pa lamang ng pagtatayo ng proyekto, tiniyak ng celebrity engineer na may solusyon sila para pigilan ang pagdaloy ng tubig ulan sakaling magkaroon ng bagyo. Ngunit nang tumama si Bagyong Tino, marami umanong environmental violations ang nakita ng DENR sa Monterrazas de Cebu. Noong ika-7 ng Nobyembre, nagsagawa ng joint inspection ang DENR kasunod ng malawakang pagbaha sa Cebu. Inatasan ang Mount Property Group na magsumite ng engineering, geohazard, at geological assessment para sa beripikasyon ng sitwasyon. Doon natuklasan ng kagawaran na may paglabag sila sa mga regulasyong pangkalikasan. Ayon sa ahensya, posible silang makasuhan ng administrative at criminal charges, hindi lamang si Slayter kundi pati na rin ang mga taong nasa likod ng proyekto. Dinidiin ng publiko na managot si Slayter dahil siya ang face at lead engineer ng high-end condominium project na The Rise at Monterrazas. Dismayado ang marami dahil, anila, malinaw naman na may masamang epekto kapag ginagalaw o sinisira ang kabundukan. May iba namang binabatikos ang DENR dahil nagre-rekomende pa sila ng re-inspection, kahit sila rin naman ang nagbigay ng approval para sa proyekto noong una. Ilan sa mga paglabag na nakita ng DENR ay ang umano'y pagputol ng 700 puno, kung saan 11 na lamang ang natira. Lumabag din daw sila sa Philippine Environmental Impact Statement System, at hindi rin sila nakakuha ng discharge permit, ayon sa Philippine Clean Water Act of 2004. Marami pang iba pang paglabag ang hindi na isa-isang inilabas. Ang water irrigation ponds na ipinagmamalaki ni Slayter ay nasira sa kasagsagan ng Bagyong Tino. Natuklasan ng DENR na kulang ang kanilang mga retention pond, 15 ang ipinangako ngunit 12 lamang ang natapos. Kahit makumpleto man nila ang 15, kulang pa rin ito kumpara sa inaasahang mahigit 18,000 cubic meters ng tubig ulan. Isa sa mga retention pond ang gumuho dahil hindi kinaya ang volume ng tubig. Ayon sa Assistant Director ng DENR, kailangan nila ng komprehensibong pag-upgrade sa sistema. Ayon naman sa mayor ng Bacayan, sinusuportahan niya ang proyekto ni Slayter, hindi dahil may natanggap siyang bayad, kundi dahil sila raw ang nagsimento ng kalsada paakyat sa bundok.
Of course, I support this. I'm supporting this idea and this project because ilang man simento ang daan gikan sa ilang guardhouse padung sa gawas and even padung sa main road.
Hindi man naapektuhan ang Monterrazas noong lumindol ng malakas sa Cebu, ngunit sa hagupit ng bagyong Tino ay nagkaroon ng pagguho ng lupa at landslide. Isang bahay na nagkakahalaga ng 65 na milyong piso ang hindi na matitirhan. Noong nakaraan, ipinaskil pa ni Slayter ang resulta ng soil analysis na ligtas tirhan ang lugar. May verification pa umano ng geotechnical experts na kasing tigas daw ng bato ang lupa sa 200 hectare development.
Actually rock. It's as hard as rocks. Zoning nga natin for this is residential.
Nabanggit din nilang nagkaroon sila ng 300 revisions bago napili ang kasalukuyang disenyo. Bukod dito, nanalo sila ng Architizer A+ Award, at kinilala sa ibang bansa ang kanilang disenyo. Ngayon, dahil muling nakatutok ang publiko sa Monterrazas de Cebu, inaabangan ng lahat ang magiging resulta ng investigasyon ng DENR. Sumagot na ang developer ng Monterrazas de Cebu, ang Mont Property Group sa mga alegasyon. Ayon sa kanila, Monterrazas de Cebu welcomes all impartial investigations by the DENR. We are committed to working with the agency to ensure the highest standards of environmental integrity and community safety across Cebu's hillside developments. Nilinaw rin nila na ang proyekto ay nasa Barangay Guadalupe, kaya hindi raw sila ang sanhi ng malawakang pagbaha sa Talisay, Liloan, at Mandaue. Dagdag pa nila, lampas pa sa obligasyon ang kanilang flood mitigation detention pond na ginawa nila. Pinabulaanan din nila ang alegasyon na pumutol sila ng 700 puno, dahil ang tinanggal lamang daw nila ay mga palumpong at damo, sapagkat hindi angkop ang lupa sa lugar para sa gawaing pang-agrikultura, at ang lupain ay may di makahoy na uri ng mga halaman. Mariin nilang kinondena ang pagkalat ng maling impormasyon at handa raw silang makipag-ugnayan sa LGU at mga residente. Sino ba ang CEO ng Mont Property Group? Walang iba kundi ang celebrity engineer na si Slayter Young.